Ayan, ay, sino kong nakakilala sa uloy? Ari hoy, uloy, hindi ko alam ang tawag sa Tagalog na rin. Yung Tagalog sa ano yan?
Wala na yan. Basta ang tawag dyan ay uloy. Wala nang ibang tawag. Walang Tagalog, walang English. Basta uloy.
<laughs> English na ang jackfruit.
Uloy ni Puloy.
<laughs> Ayan ho nga yung kaibigan, bukas ho'y magbe-birthday. Advance happy birthday. Bukas ho'y susurpresahan na rin ng mga ng kanyang mga ano eh, barkadahang galing pa ng iba't ibang bansa.
Kim Tuyo.
May galing ng Qatar, may galing ng Kuwait. Ewan ko saan pa galing iba. Meron sa Arayat.
Huwag na yung mga ulam. Bukas na yung mga ulam.
Hmm?
Pares na lang ang iyong buhay.
Pares na lang. Hindi mo isinigang eh. Wala pa nang kasi dyan.
Hindi naman.
Aring ano na ali, aring uloy na uli, pagka natikman nyo, pagkasarap naman.
Dali lang.
Sulit ang yung lasa eh.
Papapasisig ang pagdating. Yung baga sinigang na kanina.
Ay, paano kung isisigang ko ang sumakit nga ang aking balikat kabubuhat?
Dinukit na.
Wala pa.
Kung ano ba, eh, nahirapan nga kumuha eh.
Ang sarap nga ng lasa. Mali na naman namin eh.
Hawakan ko.
Pilaw pa ang nabili mo?
Hindi ah.
Ayan, kasarap po na rin. Aring uloy na ari. Kung sinong nakakilala sa uloy, nako eh. Bumili na ho kayo.